Paon?
Ah.
Adto ra sa
Uy. Oh. Uy, jackpot tilapia, guys. Wow! Woo! Kadugay pa.
Laka dako.
Oh. Uy. Woohoo! Yes! Ah. <laughs> What's up, mga idol? So mamingwit na naman tayo, mga idol. No? Napakainit ngayon. Hanap lang tayo ng magandang pwesto. Dito ako sa mga palayan, palay-palayan. Ayan. Yan, sa mga malalaking puno dyan, nandyan yung tubig, mga idol, sapa. No? Hanap lang tayo ng pwesto. So, yun. Yun oh. Siguro dito lang tayo, mga idol, sa ilalim ng mga kawayan o bambu. Yun. Doon tayo sa ibaba. Yan. Yuhu. Yun. Ang daming nalalaglag na mga ano, tawag dito, dahon ng mga kawayan. Mahangin kasi dito ngayon. So dito lang tayo, mga idol, no. Subukan natin dito. Okay. Ano ko muna itong tripod.
Pila ka buok imong gitaan dong?
Daghan eh.
Naa na kay kuha?
Gahapon.
Unsa po kadagko nimo makuha? Nana? Halwan?
Oh.
Unsa na pagkuha ang tilapia pang kuan?
Eh, paon?
Oh.
Adto ra sa
Uy. Oh. Uy, jackpot tilapia guys. Wow! Woo! Tilapia. Lapad na guys. Ayan. Malapad na to guys, oh. Ah. Nakachamba tayo ngayon. Ayan. Malaki na siya, oh. Halos isang palad na siya, oh. Oh. Okay, isa. May isa na tayo mga idol. Kaya nga ito akong sudlanan, oy. Abi na tilapia ray kanon ng hawan.
Pwede ba lang gurame? Ug umon?
Hmm?
Pwede gurame ug umon.
Unsay umon? Ha?
Karpa mo kuha na.
Nang umon?
Oh.
Eh,
Nay, karpa.
baliktad ay po no.
Nabali Nabali ang kanas umon kanang hawan.
Unay-unay. Ha? Lagi.
Ang karpa mo yung kaon.
Ako nang suwayan. Makuha ko gahapon dito kog daan nakakuha kog ginana gagmay. Ipaon day na no.
Dam mura dam diri no de.
Ha?
Dira.
Dito nga dam dako.
Ah.
Kadugay pa.
Nakadako.
Uy. Woohoo! Yes! Ah. <laughs> Pangalawa na to guys. Ang laki dito. Oh. Ayan, lapad guys oh. Wow! Yun. Ayun. Ayun guys. Malapad na tong tilapia dito guys. Nakaswerte din ako. Pangalawa na. Yuhu, swerte ko ngayon mga idol. Nakaswerte si Ramjo ngayon. Pang thumbnail. <laughs> Okay. Swerte. Isa. Dapat. Pareho sila kulor no. Ayan mga idol, dalawa na. Dalawa na, malalaki. Yee! Chamba. Oh. Yun. Maliit mga idol. Balik. Balik natin. Ito na yung huli ko guys. Woohoo! Malaki. Malalaki, dalawa. Ayan. Malaki po yan. Ayan. Nakadalawa ako ngayon. So, libre na naman ang ulam ko mga idol, no? So, salamat sa inyong lahat, sa inyong panunood. Napakainit dito mga idol. Ayan. Malapad na yan. Good size. Okay. Dalawa.
So, see you next time, mga idol. Ako'y namimingwit lagi. Manguhuli ng isda. So ngayon, nakachamba tayo. Pang thumbnail. <laughs> Okay, salamat. Bye.